Ang tunay na malasakit na hindi inalintana anuman ang panahon na kaya tayong abutin, kaya tayong samahan, kahit siguro saan makarating ang Senator Bong Go ay kabahagi na ng pamilya Novo Ecijano. Palakpakan natin, bigyan natin ng masigabong palakpakan sapagkat kahit kailan hindi tayo pinabayaan ng Poong Maykapal. Bayan ng Santa Rosa, ibigay natin ang ating pagtanggap at pagmamahal, Senator Bong Go!
Alam niyo po, napakapalad po ng ating bayan ng Santa Rosa sapagkat hindi tayo nal- nalilimutan ng ating senador, ang nag-iisang senador po natin, Senator Bong Go! Palakpakan po natin!
Meron ho kayong isang kaibigan sa Senado noon hanggang ngayon po. Ako'y patuloy na magiging kaibigan ninyo at kaisa niyo po ako sa pagseserbisyo po dito sa ating mga kababayan sa Nueva Ecija.
Ito pong si Senator Bong Go. Noong ako po ay umupo sa Kongreso, hindi naman ako nanghihingi. Tatawag, ikaw pa bibigyan. Saan kayo nakakita na ganon maglingkod? Ang tingin niya, ang sabi niya, unahin yung mga nangangailangang tao. Kaya nga, ang bisyo niya ay magmalasakit.
Malasakit para sa Novo Ecijano. Alam nyo, ang pagseserbisyo po dapat meron po yung pagmamalasakit sa ating kapwa Pilipino. Patuloy akong makikipagtulungan sa inyo sa ikakaunlad pa ng Nueva Ecija.